Pa-check tayo ngayon ng ating uh, relo dito kay Alvin. Ito po ay isang uh, vlogger din. Ah, ito.
Ay, kinetic po ito. Papalitan natin ito ng ano, battery.
Ano bang sira?
Tapos po nang nabili niyo ito, hindi pa napapalitan.
Hindi pa.
Okay. Battery lang po ito. Para
So, chichikin niya ngayon yung aking uh, relo.
Ako, natuntun nyo rin ako.
Oo. Oo nga eh. Tiningnan ko yung ano, yung uh, yung huling vlog mo eh. Nakita ko yung comment mo eh. Kaya <laughs> ay nagkataon nag-deliver ako din kay Buda ng ano, ng bangus.
Saan niyo po na-deliver yung ano?
Yeah, kay Buda. Billion Buda yung ano dito. Yung malaking frozen ano, tindahan.
Oh, sira na pati yung gasket niya.
Ayun.
Palitan na rin ito.
Eh sayang eh.
Opo, yung ito po kasi ano ito, magnetic ito, naka ano siya, nakakonect siya sa battery.
Ah.
Ito ay totally gumagana pa siya kahit na uh, wala siyang battery kasi itong gawa ng electromagnetic na to.
Okay. Yung magaling na ano na manggagawa ng relo.
Meron tayo.
At so check niyo yung aking relo kung anong uh, talagang sira.
Pinata na ipapalit natin para maganda. Pinata.
Pero battery lang talaga. Ayun.
Battery lang po yan.
Battery lang pala eh.
Pag yung po kasi may capacitor ang ipapalit natin, medyo ano pa tayo, no, matatagal pa, order tayo sa online. Siguro mga
Ah. So ito yung kanyang ano, yung kanyang uh, YouTube channel oh. Alvin Watchador, Watchador Vlog. Yan, yan po siya. Ah, ngayon po ay nagpapagawa tayo ng ating relo at uh, sayang naman kung naka-stock lang doon sa bahay.
medyo
Oh, magaling po siya, marami pong nagpapagawa sa kanya. Uh, napapanood ko po yung kanyang vlog. Meron akong isang uh, vlog niya na napanood galing pa sa ibang probinsya na pinadala dito sa kanya through uh, L B C yata yun o J N T.
oh, meron pong ano, G N T rin.
Oh. So, ibig sabihin po, magaling po siyang gumawa talaga.
Ito po yung ano, pag yung na-order sa online, mga Panasonic na ganito, kasama na yung capacitor niya, kaso lang, maghihintay pa tayo ng ano para i-order.
Matagal. Ah,
Ang ginagawa po namin pag yung ayaw na maghintay, kinakalas na lang itong capacitor bago tinatap na lang ulit dun sa battery.
uh, ayun. Oh.
Parehas din naman lang yun.
So, yung kay Alvin na na pwesto ay dito sa kalapit ng Lotto along Juarez Street.
Bakit? Oh, may Dunkin' Donut po.
O, tapat ay yung Dunkin' Donut. O, yung pong uh, mga gustong magpagawa dito sa kanya, dito lang po, malapit lang po. Ayan po siya.
Subscribe na po kayo, panoorin po niyo yung kanyang mga vlog at talaga naman pong uh, makikita niyo kung gaano siya kagaling uh, gumawa ng mga relo. Ayan po.
May sila ko yan.
So ayun, buti eh, kompleto pati siya sa mga ano, mga battery. Ayan. So pinapalitan na yung aking uh, yung battery ng aking relo.
Pinaintin. Kaya pinaintin ko yun.
So napalitan na ng battery at saka nung gasket yung uh, aking relo. Sana naman ay okay na.
Yung pang ano ko, pasara ko, improvise na lang eh. Para, yun.
Ayun.
Kaya po ang takbo niya, ano na, sa isa na ang takbo niya. Gumagana na yung bata-bata.
Nagana na. Uh,
Spring bar.
so ayun, tapos na. Uh, inalign pati niya yung kanyang ano, talagang pati yung uh, ano, talagang murang-mura lang sa kanya eh. Pati labor. Kaya pala marami nagpapagawa kay Alvin eh.
Oo, may kunti pang
So tapos. Oh.
ayos na.
Ah. Oh, pero mo.
Ah, tig-isa lang ako ah.
Oh,
Balik ako na lang. Bali dalawa. Ah.
okay.
Shout out po sa mga ano, uh, mga subscriber ni M P Babirey Channel.
Ah. Yes. Okay, thank you. Ito po yung uh, kay Alvin na na channel, oh, ito ito.
Alvin Watchador.
Uh, Alvin Watchador Vlog. Subscribe po ninyo siya.